Mga kabarangay, ito na po yung pagkakataon ninyo, natin, na makapili ng susunod na leader dito sa ating barangay. At sa video pong ito, yung punong barangay na pipiliin natin ang ating pag-usapan. Magandang araw mga kabarangay, kumusta na po kayo? Panahon na ng kampanya para po dito sa Barangay and Sangguniang Kabataan Election twenty twenty-three. Nagsimula na kahapon actually yung pangangampanya ng mga kakandidatong punong barangay at mga kakandidatong kagawad. Alam ko po, itong mga kandidatong ito ay pupunta sa ating mga bahay. At dito po, ulitin ko, sa pagkakataong ito, sa loob ng sampung araw ng kanilang pangangampanya, ito po yung magandang pagkakataon para ating suriing mabuti kung sino yung karapat-dapat. Lalong higit, dito po sa ating uh, uh, Katarungang Pambarangay Channel, laging pinag-uusapan po natin dito ay yung barangay justice system. Kaya po kailangan pipili tayo ng magaling na punong barangay. Alam niyo po mga kabarangay, karamihan po sa mga natatanggap kong comments sa mga videos ko, ang number one concern o mahigit eighty percent ng concern ng ating mga taga-subaybay, taga, yung mga subscribers natin, o kahit mga hindi subscriber, ay yung ang kanilang barangay justice system ay hindi kaya o hindi alam ipatupad ng kanilang mga punong barangay. At alam ko po, ito ay yung major concern. Yes, madami pong mga punong barangay ang magaling pag sa mga gawain sa ehekutibo. At magagaling din po sila, lalo na yung mga punong barangay na naging kagawad. Magaling sila sa uh, paggawa ng mga ordinansa, paggawa ng mga resolusyon sa barangay. Pero pag ang pinag-usapan ay barangay justice system, sila po ay sumasabit. Madaming punong barangay ang hindi kabisado ang katarungang pambarangay law. Mahalaga po ito mga kabarangay na yung ating mga mapipiling punong barangay ay kabisado ang tatlong ito: ang executive, ang legislative, at ang barangay justice system. Dahil ang barangay justice system po, ito ay mahalaga pag ang pinag-usapan ay peace and order sa ating barangay. Kaya po kailangan itong ating mga pipiliing punong barangay ay kabisado din ang mga bagay, ang batas, ang mga rules dito po sa Katarungang Pambarangay. Kung sakali po na merong magkakaroon ng mga caucuses o itong ating mga nangangampanya na kakandidatong punong barangay ay mapapadaan sa inyong bahay. Pagkakataon nyo na ito, mga kabarangay, na tanungin ano ang kanilang plano sa pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay o dito sa ating barangay justice system. Pagkakataon nyo na ito, mga kabarangay, na makabawi doon sa mga kapitan na hindi alam ipatupad ang Katarungang Pambarangay. Kaya po, para mabawasan, mga kabarangay, ang atin pong mga isipin pag uh, dating sa mga namumuno sa ating barangay at and in particular dito sa barangay justice system, kailangan pong suriin natin, piliin natin yung kapitan na kabisado din itong mga bagay na ito. Bakit po? Una, ang trabaho ng kapitan na o ng punong barangay, una, sa pag-upo niya sa kanyang pwesto kung siya ang mananalo sa eleksyon, ay kailangang bumuo ng lupon. Madami pong mga barangay ang hindi functional ang kanilang mga lupon. Bakit? Kasi mismo ang punong barangay hindi alam ang <laughs> hindi po alam itong barangay justice system eh. So, yung quality ng lupon members ay nakabase din po sa quality ng punong barangay na inyong pipiliin. Tandaan niyo po yan. Pangalawang trabaho po ng ating mga punong barangay dito sa barangay justice system ay yung pamamagitan. Ito po yung mediation. Madami po ang mga punong barangay na magagaling sa mediation, magaling uh, mamagitan. Kaya yung iba, yung ibang <laughs> mga lupon members ay hindi na nakaka-experience ng conciliation dahil madami pong madami din naman in fairness na magagaling na mga punong barangay pagdating po sa mediation. Trabaho po nila yan. At bago ko makalimutan, madaming mga punong barangay dahil hindi nila kabisado yung batas. Yung mediation, idinedesignate nila sa mga kagawad on duty.
Wala pong ganun sa batas, mga kabarangay. Mali po yun. Ang mediation dapat kapitan ang gagawa. Gaano man kabisi ang punong barangay, siya dapat ang mag-mediation dahil ito po ay kanyang trabaho. Pangatlo, kung ang punong barangay ay hindi naging successful sa mediation, siya din po ang bubuo ng pangkat tagapagkasundo para naman sa susunod na bahagi o ito pong last attempt para maayos, masettle yung problema ng ating mga kabarangay. Siya po yung mag-i-initiate ng pagbuo ng pangkat tagapagkasundo. Kailangan alam din po niya yan. Bilang panghuli po, meron pang mga ibang gawain ang ating mga punong barangay, yung mga kapangyarihan niya at mga tungkulin. Una, magtakda ng petsa at oras, lugar na at, pangu- at pangunahan ang regular na buwanang lupon meeting. Opo, siya po ang magtatakda ng petsa at oras, araw, lugar ng meeting, regular monthly meeting ng lupon tagapamayapa. Pangalawa, ang punong barangay din po ang maghahanda kung anong agenda sa meeting, sa regular monthly meeting ng lupon. At alamin kung nagagampanan, ito yung pangatlo, alamin kung nagagampanan ng lupon ang pang-administratibong pangangasiwa sa pangkat at gumanap ng iba pang mga kapangyarihan tungkulin at mga gawain maaaring itakda ng batas o ordinansa. Number four, kung ang pamamagitan at paghatol ay ginawa niya, kanyang patotohanan ng gawad ng naayon sa Patakaran six dito po sa uh, K P rules. Ito po yung sa uh, arbitration. Okay? Trabaho din po ng, ng punong barangay yon pag sa mediation ay uh, hindi magkasundo at inalok niya yung arbitration, trabaho din po ng punong barangay iyon. Panlima, ito ipatupad sa ngalan ng lupon ang matiwasay na pag-aayos o gawad ng paghatol ng naaayon sa patakaran ng K P rules. So mga kabarangay, napakadami po ng uh, uh, trabaho ng kapitan dito sa ating barangay justice system. Kaya po, inuulit ko mga kabarangay, ito na ang pagkakataon para pumili tayo ng mahusay, matino, magaling na, kap- na kapitan o ng punong barangay. Ito po ay uh, no offense meant sa ating mga ka- kaibigan na uh, punong barangay. Madami pong mga punong barangay, Luzon, Visayas, Mindanao, ay naging kaibigan ko na dahil nakilala po nila ako dito sa Katarungang Pambarangay Channel. At kami po ay naka, naka, na kakapagpalitan ng mga uh, best practices. Kaya po yung mga kaibigan nating uh, uh, punong barangay, Luzon, Visayas, Mindanao, ipagpatuloy niyo po yung inyong nasimulan dito po sa ating barangay justice system. Kaya mga kabarangay, maraming salamat po. Gentle reminder na naman ito para sa ating mga uh, kabarangay na pipili po tayo ng mahusay <laughs> na punong barangay ngayong panahong ito. Okay po. Ito po si Jeffrey at nagpapasalamat po doon sa ating mga subscriber, doon sa mga patuloy na tumatangkilik dito po sa Katarungang Pambarangay Channel. Magandang araw po sa inyo lahat.